Sige.
Tapon! Yun! Tabaasan mo, biga! Taasan mo!
Yun.
<laughs> Ah! Ayun na siya sa taas! Bilisan mo! <laughs> Biga! Ayan! Dali! Oh, oh! <laughs> Sige! Oh! Ayun! Taasan mo, Bi.
Yun.
Yun! Ang galing, oh! Oh! Ang galing, oh! Yee! Yes!
Yun.
Taasan mo! Uy, dali!
Oh.
Oh! Takayin mo, Bi. Hatakin mo.
Walang hangin, walang hangin.
Wala hangin. Bumaba. Yan. Sige. Oh, wala na. Oh. No, pagod na yan. <laughs> Pagod na na lumipad. Ayun. Bo, paikot-ikot ah. Taasan mo. Oh! <laughs> Ang likot. Ayun, galing. Ano, Waki? Taasan mo, be. Ah, ang ganda, oh.
Yun.
Taasan mo.
Ayos ang ating paniki.
Taasan mo.
Ayun na. Teka lang.
Ayaw na.
Walang hangin. Oh.
<laughs> Ay, Diyos, hirap na hirap yung oso.
Taas niya, Maki.
Ah, sige, taasan mo. Yun, tumaas na.
Yun. Lipad na yung saranggola, Ay, patay ka.
Eh.
Tumaas pa lalo.
Eh, tumaas ah. Ang galing ah.
Ang ganda ng ano dito.
Yun.
Mm, parang paro-paro. Be, hatak-hatak.
Parang ano yung totoo? Parang totoo.
Eh.
Pag hindi naman siya masyado.
Eh. Baka makawala. Eh, galing oh.
Yun.
Yeah, sucks. Oh. Eh.
Ang siganto siya.
Yes, yes.
Ala, abe.
Ayos.
Ano? Ang galing oh.
Lumipad na yung paniki natin.
<laughs>
Teka lang, teka lang.
Yun.
Ayos yung paniki natin.
Yun.
Dito
Lumipad.
Teka lang, baka maubos yung ano.
ka.
<laughs> Wala na, wala na hangin.
Uy, hala, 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 hala.
Hila, hatak.
Hala, hala. Huwag yan, tumurok pa lalo. Hala, wawa talaga. Namatid din siya lugar.
Sige, pakawalan mo. Ayan. Kasi malakas yung hangin.
Wag.
Yun.
Taas muna bago lang.
Ubos na ang tansi.
Di ba, ang dami ko.
Yan, tumaas. Be, dali. Pakawalan mo. Ay, habaan mo.
Hindi, baka maubos tong ano eh.
Pag, ano, pag.
Ala siya, baby muna siya.
Baka walang lock.
Ay.
Baka mamaya walang lock tong ano natin, yung tansi natin, no?
<laughs> Ang galing.
Oh! <laughs>
Turok na turok. Ayun.
Steady.
Galing. Success.
Ayos!
Tigas siya, Mak.
Oh.
Success yung paggagawa.
Ah.
Tigas, tigas.
Ayan. Oh, lahat.
Oh, baka mabali yung kawayan.
Ba't turok na turok yan? Grabing straight, oh.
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 Ayos yung batkite natin.
Turok na turok na.
Mm. Straight pa lalo.
Ayan.
Oh.
Bandero.
<laughs> Ano?
<laughs> Yung paniki naman eh. Ay, yung ano.
Ayun.
Tama ko, niya, baka maano.
Success. Yan.
Baka sunod, baka sinulid naman next niyan.
<laughs>
Ano yan?
<laughs> Hila!
Hala, hala, hala.
<laughs>
Kunyari, bumitaw yung hangin.
Yan.
Matagal na, kanina pa.
Yan. Na ano ko na?
Napindot mo.
Ano? Takot si Maki, natakot.
Siyempre.
Ayun.
Anong oras na gawa yan eh?
Ang la ah, ang laki ng gastos dyan, no?
Yan. Ayun.
Yun.
Galing. Ayun oh, butterfly.
Yung ano ni Kuya, sabi ko lang.
Oh.
Oh no. Oh, wala na.
Wala na. <laughs> Ubos na. Asa na? Ayun. Ano, Maki? Ubos na?
Wala na.
Wala.
Ayos.
Ha?
Oh.
Oh, ang galing ah. Hatak-hatakin mo lang. Yan.
Pinahirapan mo kami, lilipad ka naman.
<laughs>
<laughs> Pinahirapan mo daw sila, ha? Lilipad ka lang naman pala, ha? Nagpapatagal ka pa.
Ganda ng lipad ng straight na straight.
Yan. Ang galing. Oh, turo, ah, bakit ganyan? Tingnan mo. Oh, straight na straight yung ano, oh.
Yun. Andyan ha, may airplane. Andyan yung ano, Philippine Airlines.
Ah, dadaan yung airplane, oh. Yan, abangan nyo.
Oh.
Yun.
Oh.
Ang layo. <laughs> Ang layo. Eh. Galing ah. Oh. Ang taas niya. Naubos yung tansi eh. Ayan oh. Oh.
Tama lang yan para hindi siya ano.
Ano, dugtungan mo pa yung tansi mo. Oh! Hala, Maki, dali! Oh. Hello, muntik na. Muntik na, kinabahan na si Maki, kinabahan na.
Kung tuturo, bitaw. Tapos huwag mo na kasi pag mas lalo bibilis ang pagbagsak.
Um,
Be, anin mo?
Baba. Kasi muna malapit sa kuryente pag sumabit yan.
Hila-hila mo pag, kapag, kas, para tumaas siya.
O, dyan ay straight.
Yan. Hila, hila, be.
Ano, nawawala ng hangin.
Nawawala na hangin sa taas.
Yan, mawala ng hangin sa taas.
Yan.
yun.
Magaling. Oh.
Ako, paliparin niya ako. Flying.
Ayan na. Success na. Ano? Taas, oh. Oh. Hilain mo, be.
Si John Ray. Oh, ipahawak ko tayo.
Wala nang hangin, be. Wala hangin.
Dali, dali. Takbo mo, itakbo mo, be. Takbo mo. Takbo.
Walang hangin.
Nawalan nga ng hangin. Mo doon, papunta doon para ano, hindi diyan sa kakahuyan. <laughs> Sa kakahuyan. Urong mo doon. Kunin mo to, no? Kunin mo. Dali mo doon kay Papa. Yan. Sige. Da oh. Hatakin mo. Hatakin mo. Yan. Hatak. Yan. Tumaas. Kasi nawawala ng hangin, guys. Tingnan mo.
Zoom mo kaya, mag zoom mo.
Ayan, oh. Yan. Oh. Oh, ang likot. Yan. Parang uulan na. Yan, bumagsak na. Boom.